Mga igan, bagamat wala na sa Philippine Area of Responsibility o P A R ang Bagyong Gener, damang-dama pa rin ang naging epekto nito. Binayo ng bagyo ang iba't ibang bahagi ng bansa. Makaraan ng halos isang linggo, tuluyan ang lumabas ng Philippine Area of Responsibility o P A R ang Bagyong Gener na may international name na Saola noong Huwebes. Pero sa pagbayo nito sa bansa, mahigit tatlumpung buhay ang kinitil nito. At milyong-milyong pisong halaga na naman ang ari-arian ang sinira. Sa pananalasa nito, higit na apektado ang Batanes, Cagayan, Calayan Group of Islands, Babuyan Group of Islands, Isabela, Kalinga at Apayao. Sa probinsya ng Antique, binawian ng buhay si Ronald Nacor nang subukan niyang tawirin ang rumaragasang ilog sa Bugasong Antique. Tatlong magkakapatid naman ang sugatan matapos tamaan ng kidlat sa barangay Malabor, Tibiao, Antique nung kasagsagan ng bagyo. Base naman sa pinakahuling ulat ng Provincial Social Welfare Development Office o P S W D O ng Negros Occidental, umabot sa humigit kumulang dalawang libo't limang daan ang mga pamilyang apektado ng Bagyong Gener sa probinsya. Mahigit isang libong kabahayan ang nasira. Isang nasawi na kinilalang si Mary Jane Lima, dalawampu't apat na taong gulang ng Silay City. At bagamat nakalabas na sa P A R ang Bagyong Gener, ang Western Visayas kabilang na ang Negros Occidental ay patuloy na makararanas ng kalat-kalat na pag-ulan. Ilang kabahayan naman sa coastal areas ng Cebu at Talisay ang nawasak ng malalaking alon. Sa kabila nito, ilang residente ang nagmatigas at hindi lumikas.
Ang natural mo balik yung kay diri gyud mi gipanganak, diri mi natawo, amo gini sa pagkamatyan.
Hindi naman makadaan ang mga sasakyan sa kalsadang malapit sa Abra River dahil sa pagtaas ng level ng tubig, dulot ng malakas din na pag-ulan. Dahil rito, isolated na ang munisipalidad ng Boliney, Luba, Manabo at Tubo. Ito lang kasi ang kalsadang nagsisilbing entrance at exit point sa mga nasabing lugar. Apektado rin ang mga bayan ng Bucloc, Daguoman at Sallapadan.
Tunggal taon, kas-kastoy latan. Uh, so mandandanagan mo ti kabarangayan.
Napinsala rin ang pagragasa ng Abra River ang irigasyon sa mga sakahan. Ayon sa lokal na pamahalaan, may kalumaan ng irrigation system sa kanilang lugar, kaya raw agad itong nasira ng napakalakas na agos ng tubig. Sa ulat ng Abra Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, tinatayang nasa siyam na raang ektaryang palayan ang apektado ng pagkasira ng irrigation system.
Nawasat naman ang isang tulay sa barangay Elizabeth Dingras dahil rin sa malakas na agos ng tubig sa ilog. Na-isolate ang barangay Barong at Sitio San Agustin, Ilocos Norte, dahilan ng pagka-stranded ng ilang residente. Isang dike rin ang nawasak sa barangay Putao, Solsona, Ilocos Norte. Bagong gawa ang nasabing dike pero nasira agad ito nang tumaas ang tubig sa Gasgas River. Bahagya namang tumaas ang level ng tubig sa Agno River sa bahaging Bugallon, Lingayen, Pangasinan na nagdulot din ng malawakang pagbaha.
Kaya pa naman na yung San Roque Dam, eh, may re-regulating pa naman, may sumasalo. Saka konti-konti lang naman, eh, one gate ang ino-open lang naman nila.
Ang tubig kasi sa pinapakawalan ng San Roque Dam dumidiretso sa Agno River. Pero paglilinaw ng P D R R M C, hindi lang naman daw ang pinapakawalang tubig ng dam ang sanhi ng pagtaas ng tubig sa Agno River, kundi sumabay din daw kasi ang high tide. Nakaalerto ngayon ng P D R R M C sa labing pitong bayan sa lalawigan na dinadaluyan ng Agno River. Sa tala ng Office of Civil Defense Region one, umabot sa mahigit pitong milyong piso ang kabuuang halaga ng mga nasirang infrastruktura at agrikultura. Kaya sa mga kapusong nais pong tumulong sa mga kababayan nating sinalanta ng Bagyong Gener, maaari po niyong tawagan ang mga numerong naka-flash sa inyong screen o ihulog sa mga sumusunod na bank accounts.